Ayan, kakain na kayo. O, mag-behave. Mauna na kayo. Kasi sa mga babae. O, ito sa iyo, Toy Toy. Kay Toy Toy yan. Ito, halika dito, Inso. Dito ka, Net. Ito, nak. Mm, mm, mm. Maghintay kayo. Ito sa iyo, Amir. Mm, dito ka, Amir. Abi. Takbo, dito ka, nak. Dito, dito. Ano yun, so? Masarap. Ayan. Papakainin ko na po yung mga aking dalawang babae, mga guys. O, maghintay kayo, anak ko. Matapon. Maghintay. Ayan po, guys. Kumakain na po yung aking mga tabisbis. Ayan po. Si Enzo. Sarap, Enzo. Ayan po, guys. Sarap ng kain nila. Uh, sarap ng kain ng aking mga baby, mga guys. Si Abby. Ano, Net? Okay ka lang dyan, Nak? Ayan po, guys. Ang sarap ng kain ni Enzo. <coughs> Sorry. <clears throat> Makati yung mga yung lalamunan ko, mga guys. Ayan po. Malapit na matapos yung aking mga baby, mga guys. At yun, nanahimik yung aking dalawa doon.
Ayun po. Ayan, oh. No. Paubos na po ang pagkain ni Enzo. Ayan. Sinisimot niya po, mga guys. Ayan po. Oh. Huwag ganyan, ha. Huwag ma- huwag mag-away. Behave. Ayan po. Nag- nagpalitan na sila. Oh, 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 oh. Walang ano dyan, ha. Ayan po mga guys.